Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, iba't ibang mga grupo nagsagawa ng kilos protesta matapos ang ginawang pag-archive ng Senado sa impeachment laban kay V P Sara.
Dalawang Navy personnel patay sa isang diving activity sa Sarangani.
Samantalang Bangko Sentral ng Pilipinas, mga kabrigada, May niluluto na umanong bagong rules para maiwasan ang pagka-adik sa online sugal.
Higit dalawampung kumpanya sinampahan ng tax evasion ng B I R dahil sa umano'y mga ghost receipts. Nasa one point four one billion pesos na buwis na wala.
seventeen point two seven trillion pesos na utang ng bansa, unti-unti raw pababain ayon yan kay Pangulong Marcos.
Paglago naman ng ekonomiya ng bansa, bumilis sa ikalawang quarter ng taon.
At dalawang low pressure areas binabantayan ngayon ng PAGASA. Isa rito mga kabrigada, mataas ang tsansang mag-develop bilang isang bagyo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, August seven, twenty twenty-five, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang Philippine Navy nire-review na ang kanilang mga diving protocols matapos masawi ang dalawang tauhan nito sa Sarangani. Ang report mga kabrigada mula kay Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagluluksa ang Philippine Navy sa pagpanaw ng dalawang tauhan nito na nasawi sa isang recreational diving activity sa Maitum, Sarangani Province nitong Lunes. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos na pinahintulutan ng diving activity dahil naka-official leave at wellness break ang mga biktima. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang pamunuan ng hukbong dagat sa mga naulilang pamilya at tiniyak ang buong suporta para sa kanila habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon upang alamin ang punot dulo ng trahedya. Kaugnay ng insidente, muling nire-review ng Philippine Navy ang kanilang mga protocols para sa recreational at operational diving activities upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan at maiwasan ang mga kahalintulad na insidente sa hinaharap. Sa huli, kinilala ng Navy ang dedikasyon at serbisyo ng dalawang nasawi nilang tauhan sa bansa at sa sambayanang Pilipino.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ipagpapatuloy umano ni na Senadora Risa Hontiveros ang pagpapanagot sa mga taong kailangang managot. Ito ay matapos mapagbotohang i-archive ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang panayam, sinabi ni Hontiveros na bagamat malungkot siya sa naging resulta ng botohan sa Senado kahapon, magsusumikap pa rin sila na itaguyod ang accountability sa lahat ng kanilang mga trabaho. Huwag din umanong isipin na wala nang aasahan sa Senado hinggil dito dahil isusulong pa rin nila ang mga prinsipyo ng accountability.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pag-archive ng Senado sa article of impeachment, isa raw ang kawalan ng respeto ayon yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senator Kiko Pangilinan na hindi lang basta political exercise ang pagsasagawa ng impeachment dahil base sa konstitusyon. Paraan ito para matiyak na mananagot sa taong bayan ang sinumang matataas na opisyales na mapapatunayang may sala. Kasunod nga nito, naniniwala si Pangilinan na tila kabastusan o kawalan ng respeto sa co-equal branch ang pag-archive sa articles of impeachment habang hinihintay pa ang resulta ng desisyon sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara. Maaalala sa botong nineteen affirmative vote, four negative vote at one abstain vote ay napagdesisyonan ng Senado na i-archive na ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pagpapaliwanag ni Senator Alan Cayetano, matapos gawin ito ay posible pa rin naman daw mabuhay ang paglilitis kung babaliktarin ng korte ang nauna nitong desisyon na unconstitutional ang impeachment laban sa Vice Presidente. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, ang pag-archive ng Senado sa Duterte impeachment maituturing na ring patay ayon yan sa isang kongresista. Mga senador naman tinawag na duwag ng Makabayan Bloc. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi nakatulog si M L Party List Representative Leila de Lima sa naging desisyon ng Senado na i-archive ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ngayong araw, labis na ikinadismaya ni De Lima na hindi man lang hinintay ng mga senador ang aksyon ng Korte Suprema sa nakabinbing motion for reconsideration ng Kamara. Tila hindi umano naisip na marami pang mga tanong ukol sa ruling ng Korte pati na sa naging hakbang ng Senado at nagbigay din ng pananaw sa legal premises at malalakas ang argumento ng Office of the Solicitor General.
Kinwestiyon nito kung bakit nagmamadali ang Senado gayong hindi pa naman pinal ang desisyon kapag sinabing immediately executory. Ipinunto ni De Lima na sana itinuring na lang na noted ang M R, lalo't pinagkokomento pa ang petitioners, partikular ang kampo ni V P Sara. Naniniwala rin ang kongresista na patay na ang articles of impeachment kahit pa pinalabas na archived lang ito at nilinaw na maaaring buhayin kapag binaligtad ng Korte Suprema ang ruling. Gayunman, sinusugan ni De Lima ang pahayag ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio na ngayon naka-archive ang impeachment sa Senado, hindi na basta maibabasura ng Korte Suprema ang M R. Tinawag naman ni Kabataan Party List Representative Rene Luis Co na Senaduwag ang mga senador kasunod ng hakbang. Iginiit ni Co na naghihingalo na ang impeachment dahil sinagasaan na ito ng Malacanang at ng Korte Suprema, ngunit lalo pang binigo ng Senado ang taong bayan sa pamamagitan ng cowardly hit and run na hakbang bukod sa naantala na ang proseso ng ilang buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang grupong Akbayan naman mga kabrigada, hindi pa rin nawawalan ng pag-asa matapos i-archive ang impeachment kontra V P Sara. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May pag-asa pa. Yan ang naging pahayag ng grupong Akbayan matapos i-archive ng Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Akbayan President Rafaela David, iginiit nitong posibleng ma-unarchive pa at may pag-asa pang panigan ng Korte Suprema ang reklamo.
Tayo ay umaasa na doon sa paglipat naman sa Supreme Court, hopefully ituloy pa rin nila yung pag-review ng mga motion for reconsideration kasi dalawa yung ating battleground eh. Sa Senate, medyo ma- hindi maganda yung desisyon kagabi, pero dahil archived siya, yung sa Supreme Court, meron pang posibleng laban doon kung saan kapag madinig na yung motion for reconsideration at ma-reverse yung kanilang naging ruling, may posibilidad na i-unarchive.
Mm. Mm.
Bukod dito, binatikos din ni David ang Senado dahil hindi nito na-convene ang impeachment court bago ang desisyon, bagay na taliwas umano sa itinakda ng konstitusyon. Ayon sa grupo, dapat ay hinintay muna ang desisyon ng korte bago gumawa ng hakbang.
Ilang araw pa lang silang nagsisession at we were hoping they will be impartial judges sa isang impeachment court.
Mhm.
Pero imbis na judges, parang mga naging lawyers sila ni Sara na para bagang nagmamadali silang i-dismiss yung impeachment complaint, eh hindi pa nga tapos yung kaso sa Supreme Court.
Mhm.
Kasi ginagamit nilang dahilan lagi yung Supreme Court eh.
Mhm.
Pero ang klaro, hindi pa tapos ang boxing sa Supreme Court. Merong tatlong motion for reconsideration.
Mhm.
So bakit sila nagmamadali?
Matatandaan naman na ilang civil society groups gaya ng Tindig Pilipinas, Tama na Coalition at Akbayan ang nag-walk out sa Senado bilang protesta sa naging desisyon. Samantala, ngayong araw naman ay nagsasagawa pa rin ng kilos protesta ang mga grupo sa Boy Scout Circle sa Quezon City habang hinihikayat ang publiko na ipakita ang pagkadismaya, online man o pisikal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, bahagyang bumilis ang paglago ng ekonomiya ng ating bansa. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A, naitala ang five point five percent na gross domestic product growth para sa ikalawang quarter ng taon. Ang mabilis na G D P growth nitong Abril hanggang Hunyo ngayong taon ay mas mabilis sa five point four percent growth noong first quarter ng taon, pero mas mabagal mula sa six point five percent na paglago sa nakaraang taon. Ang mga sektor na may malaking ambag sa paglago ng G D P ay ang wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na nag-ambag ng zero point nine percent, public administration and defense, compulsory social security na nag-ambag ng zero point seven percent at financial and insurance activities na nag-ambag naman ng zero point six percent. Kung maalala, kahapon lamang nang iulat ng P S A ang record low inflation na zero point nine percent na pinakamababa naman sa loob ng anim na taon. Dahil sa mga nabanggit na factor gaya ng G D P growth at mabagal na inflation, inaasahan na ang rate cut na ipatutupad ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Paglaban naman kabrigada sa katiwalian, abay susi raw sa para mabawasan ang pangungutang ng bansa ayon yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na malaki ang maitutulong ng kampanya laban sa katiwalian upang unti-unting mabawasan ang utang ng Pilipinas. Sa B B M Podcast, sinabi ng Pangulo na kapag napigilan ang pagnanakaw sa pondo ng bayan, masisiguro na na ang bawat inuutang ng gobyerno ay napupunta sa tamang proyekto at mga inisyatibang may malinaw na balik para sa mamamayan at sa ekonomiya. Giit ni Pangulong Marcos, ang utang ng bansa na nasa seventeen point two trilyon ay hindi dapat ikabahala kung ginagamit naman ito sa mga makabuluhang pamumuhunan tulad ng pagsasanay sa mga manggagawa, pagpapalakas ng infrastruktura at iba pang hakbang na lumilikha ng trabaho at nagpapalago ng kabuhayan. Dagdag ng punong ehekutibo, tulad ng negosyo, ang bansa ay may assets at liabilities. Ang mahalaga raw, ginagamit ng tama ang inuutang para palakihin ang assets ng bansa at mapabuti ang kabuhayan ng mga Pilipino.
Tiniyak din ng presidente na maingat ang gobyerno sa pamamahala ng utang at patuloy ang hakbang upang dahan-dahan itong mabawasan sa pamamagitan ng tamang paggamit ng pondo at pagpapanagot sa mga mapagsamantala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagde-develop na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng mga bagong rules para magkaroon ng mas malakas na safeguards laban sa mga panganib ng online gambling. Ayon sa B S P, isinasapinal na nila ang mga rules na ito matapos ang isang public consultation. Sa ganitong paraan, maiiwasan umano ang peligro ng pagka-adik sa online sugal, scamming at financial harm. Sa ilalim nito, magkakaroon na ng mas mahigpit na identity verification para masigurong tanging ang mga eligible na individual lamang ang makakapagpalagay o makakapaglagay ng pera sa online gambling. Kasama dyan ang biometrics at facial recognition. Maaari ring magkaroon ng mga daily limit sa mga banks at e-wallet transfer para maiwasan ang labis-labis na pagkatalo, spending limit at time-based restriction sa mga gambling payments.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, A C T N C R Union, kinundina mga kabrigada ang kontrobersyal na investment ng G S I S sa online gambling firm. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Unconscionable abuse sa pinaghirapang kontribusyon. Ito ang sinabi ng Alliance of Concerned Teachers o A C T N C R sa one billion pesos na investment ng G S I S sa e-gambling operations. Ayon sa grupo, pagtataksil ito sa tiwala ng publiko at isang delikadong pagtaya sa retirement funds ng mga empleyado ng gobyerno kasama na ang mga teacher sa pampublikong paaralan. Sinabi rin ni A C T N C R Union President Ruby Bernardo na dapat maging responsableng tagapangalaga ng mga retirement funds ang G S I S dahil hindi laro ang kinabukasan ng mga government employees. Imbis anya na i-invest ng maayos, napag-alamang ang investment fund ay ginagamit pala para suportahan ang industriyang sumisira ng mga pamilya at komunidad sa pamamagitan ng gambling addiction. Sa huli, nanawagan ang grupo ng transparency sa G S I S. Deserve umano ng bawat miyembro na malaman kung saan napupunta ang kanilang pinaghihirapang kontribusyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, dumako muna tayo dyan sa Brigada News F M Lebak. Sampu ang patay mga kabrigada matapos mahulog ang isang mini dump truck sa isang bangin. Brigada Ian Alion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kalunos-lunos ang sinapit ng mga pasahero ng isang mini dump truck matapos itong mahulog sa bangin sa kahabaan ng Highway seventy bandang alas singko bente ng hapon kahapon Miyerkules. Ayon sa ulat ng Lebak Municipal Police Station, sampo ang kumpirmadong nasawi habang labing tatlo pa ang sugatan sa nasabing aksidente. Ang sangkot na sasakyan ay isang navy blue na mini dump truck na minamaneho ni Alvin Giapar Adam, trenta'y otso anyos, residente ng Poblacion dos, Parang Maguindanao. Lula nito ang dalawamput dalawang pasahero, pawang residente ng Barangay Sinditan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Batay sa paunang investigasyon, galing ang truck sa Barangay Puloy-Puloy at patungo Cotabato City nang mawalan ito ng preno habang binabagtas ang isang matarik at kurbadang bahagi ng kalsada. Bumangga umano ito sa concrete debris mula sa isinasagawang road construction bago tuluyang mahulog sa bangin. Agad na rumesponde ang mga otoridad at dinala sa South O P Municipal Hospital ang sugatang driver at mga pasahero. Dalawa naman ay sinugod sa Sultan Kudarat District Hospital para sa mas masusing paggamot. Patuloy namang ginagamot ang iba pang labing tatlong sugatang pasahero sa iba't ibang paggamutan sa South O P at Sultan Kudarat. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ng masusing investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang tunay na dahilan ng aksidente, kabilang ang posibilidad ng mechanical failure at pagkukulang sa safety protocols sa kalsada. In the heart of changing lives, ako po si Brigada Ian Alio ng ninety-one point three Brigada News F M, Lebak, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit sa dalawampung kumpanya ang kinasuhan ng B I R. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsampa ng tax evasion cases ang B I R sa Department of Justice laban sa dalawampu't tatlong kumpanya, limampu't anim na corporate officers at labing pitong certified public accountants na umano'y sangkot sa paggamit ng ghost receipts, mga peking resibo na ginagamit para makaiwas sa tamang buwis. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, tinatayang nasa one point four one billion pesos ang nawawalang buwis sa gobyerno dahil sa mga transaksyong ito. Iba't ibang industriya ang sangkot, mula construction at manufacturing hanggang food, electronics, retail at entertainment. Lumabas sa investigasyon na ang mga kumpanyang ito ay bumili mula sa mga tinatawag na ghost corporations, mga kumpanyang peke at walang totoong operasyon, empleyado o asset. Nauna nang pinatunayan ng D O J ang probable cause sa mga kasong isinampa laban sa Ever Bilena Cosmetics Incorporated at C H G Global Incorporated. Malinaw ang mensahe ng B I R, hindi sila titigil hanggat hindi nawawakasan ang paggamit ng ghost receipts.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.